Ano? Tanaw na tanaw mo ang Bulkang Taal. Saka pasyalan na napakaganda. Ganda ng tanawin. Sariwang-sariwa ang hangin. Malalanghap. Ay, napakaganda tahimik na lugar. Tahimik na tahimik mga idol. At ay marirelax ka talaga. Ito yung mga tipong lugar na magandang mag-isa ka. Tahimik. Yan. Napakaganda dito mga idol, mamasyal. Dito sa Talisay, Batangas mga idol, oh. Ang ganda ng tanawin. Dahil nga dito ako duman mga idol. At ito mga idol, at nagpahinga-hinga ako ng konting oras. At ito ang napakagandang pasyalan. Ayan oh, may mga niyog pa oh. Mga idol oh. Ayan mga idol, sa baba na yan mga idol. Lawa yan. Yan yung Talisay. Talisay Lake. Yan oh. Diyan ang gagaling mga idol yung isda mga idol na tilapia na Talisay. Yan oh, ganda. Napakaganda yo. Ang presko pa ng hangin dito mga idol. Yan oh, ganda. Yan, palubog ng araw. Ganda mga idol, ang ganda rito. Ano? Ganda ng pasyalan. Sariwang hangin ang malalanghap. Ano? Ganda ng ulap ah. Tahimik na tahimik pang lugar. Maririnig mo lang mga kaidolan yung mga nadaan na sasakyan. At saka huni ng ibon. Ayan. Tignan mo yung napakagandang tanawin. Ayan ah. Ayun. Bundok ng Makiling. Pag nandito ka sa taas, yung bundok, yung baba, parang patag yun. Ganun mga idol, kaganda rito mga idol. Para pumasyal.
Yeah.